Baka mamaya.
Alam nyo ba, mayroon kami hinahanap na warehouse sa Parañaque. Ngayon, nilid kami, nag-Waze si, Mo, si Mare, nag-Waze siya. Tapos, nagtataka kami, Parañaque kami pupunta. Pero, nakarating na kami ng Don Bosco. So, in short, hindi namin nakita, hindi namin naligaw.
Naligaw.
Tapos, yung pupuntahan pala namin, nung chinek niya, temporarily closed. My God. So, ang nangyari ngayon, naisip namin, magpunta na lang kami ng Taytay. Wala lang. Titingin kami doon. Matutuloy na rin ang aking Taytay adventure nang hindi sinasadya. Talagang hindi sinasadya. Biglaang biglaan lang. Alam mo, hindi namin alam kung saan kami pupunta. My God. Takot, nakakatakot kasi hindi namin kabisado. Baka mahuli kami. Oh my God, nasa Angono na kami, Taytay, Pasig. Imagine, nakarating kami ni Mare dito. Ni hindi namin talaga to pinlano sa totoo lang. Kung hindi pa kami nagkaligaw-ligaw dahil dyan sa Parañaque na yan, na mali-mali yung direction na ginawa ng Waze. Ba't kaya ganun, Mare? Ano, nagkakamali pa rin ng Waze, ano?
Oo. Mm.
Ayan, eto na kami sa Taytay. Ang tagal ko ng pinlanong pumunta dito, never natupad. Ngayon, hindi inaasahan na tupad. Kaya sorry kapatid, Moby. Biglaan talaga. Ito, hindi namin talaga inaasahan. Ito na, Taytay. Ayan, yay. Mare, mabilis lang rin pala.
Oo. Eh, eh, chismisan tayong chismisan.
Kung alam mo pala siya, pero kasi daldalan kami ng daldalan, eh, nakarating kami. O, ngayon, tingnan natin kung anong mag- mangyayari sa amin sa Taytay. Ito na kami sa Taytay proper.
Parang okay to.
Ang galing ni Mare. Biro mo na, ay, ito ba yung mga sinasabing mga tiyangge?
Hindi, may mas maganda pa.
Pero kung yan pala, I mean, yan pala yun. Marami nga talaga pala.
Oo.
Titingnan na namin ni Mare itong tiyangge sa Taytay.
Mm.
Baka lang sakaling may makita kaming magagandang mga mabibili. O, first time ko dito.
Mm.
Si Mare, nakapunta na raw siya.
Ayan si Manang Biday.
Nasaan, Mare?
Tiangge ni Manang Biday.
May sinasabi nga sa akin, puntahan ko daw yung Ninong-Ninang ba yun? Tiyangge? Natindahan daw ng mga ewan ko. Basta may sinasabi. Pero ayan pala, tiyangge ni Manang Biday. O dapat, Mare, makahanap ka na ng parking.
Park, oo. Ito.
Hahanap na kami ng parking.
Ay, ayun, may parking dito.
Ayun, sa loob.
Ito dito.
O sa paid parking para sure.
Oo, oo.
Andito na kami sa Taytay. Na Tiangge, okay pala dito. O marami ngang mabibili. Totoo nga ang chismis. Mag-iikot na kami ni Divine. Nandito kami sa Octagon. Octagon building yata to. Ayan, oh. Marami pala talaga dito. Super. Nakakatuwa. Ayan, oh. Yan mga yan, oh. Ayan, nakabili na kami ng konti. Ng pang mga personal. Mga pang personal. Pati lalagyan, bumili pa kami. Ayan, one hundred. May mga bra din dito, oh. Octagon tong area na napuntahan namin. Hahanapin pa namin yung ibang lugar. Tingnan niyo yung mga t-shirt, oh, fifty pesos, fifty-five pesos lang.
Super sale, wholesale and retail. May mga ganitong tinda rin dito sa Taytay. Oh. Ayan. Ayun si Mare, dadalhin muna namin yung ibang nabili sa parking. May parking naman kaming nakuha. Ayan. Kaya lang hindi namin sure kung gaano siya kalayo dun sa main na uh, tiangge. May nakita kaming tiangge sa bungad pero hindi namin alam. Baka nga mas mahal pa dyan. Tingnan mo yung ibon. Ang ganda, Mare. Oh. Wow, ang cute ng ibon. May mga cute dogs din, no, for sale.
Papi po, papi.
Magkano ho yung aso?
Dito po, three five, ma'am. May three five, three five, may eight five po. Chow chow.
Ah, pero anong aso lang yan? Ano, local, no? Ho, ano?
Ano po, may crossbreed, may pure breed po.
Ano yung, magkano yun? Yung isa yung maliit?
Yung chow chow po, yun po.
Yung chow chow, magkano yun?
eight five.
Ang cute naman ng chow chow. Di ba lumalaki yan, ano, na matabang mataba?
Ano po, medium size lang, hindi po siya yung big bone.
Ah, yan yung eight five, manang. Ang ganda. Ang cute. Chow chow. Dito kami nagpark. Dito, ayun si Mare. Nilagay lang niya yung iba naming nabili para hindi kami maraming dala. Mahirap ang masyadong maraming dala. May mga tiyanggi na kaagad dyan, no, sa paglabas pa lang. Pero hindi natin alam, baka mas mahal pala dyan kasi nga, hindi pa siya yung pinakadulo eh. Bungad yan eh, so baka mas mahal. Ewan lang rin namin. Check namin bandang dulo. O, may mga street food din dito, ayan. May buko pa, may sago. O, may mani, may mais. Ayan pa pala eh, mga tin... Ay, may cotton candy pa. Pasok tayo dito, kailangan init. Ay, hindi, hayaan mo na, sige. Ayan, eto kami. Titingin kami dito, ha. Ewan namin sa tabi to ng parking. Sige, Mare, lead the way. Feeling ko nasa ano ko, Chatuchak sa Bangkok. Ganon din kainit. Super. Ayan si Mare, tingnan mo naman, nakashawl pa. Oh. Pawis na pawis yan. Oh. Mura dito. Kaya lang kailangan marunong ka talaga rin tumawad. Ayun, oh, meron pa sa tapat. Oh. Ayun pa, oh. Dito mga knitted, oh. Maganda, oh. Oh, ito mga skirts din. Try mo lang mag-check ng isa kung magkano. Check mo lang, Mare. Para at least ma-compare natin. Ito mga shorts din, oh.
Mga short, one twenty sa wholesale po. Sa mga short.
one twenty sa wholesale. Ito hong mga to, yan.
Oh, oh, mga ganyan, one twenty sa wholesale po.
Okay.
Mm-hmm.
May mga sizes ho yan.
Mayroon na yung madam.
Oh, small, medium hanggang X L?
Oo, medium to large po, mayroon.
Meron?
Medium to large po.
Ah, okay.
Oo.
Magkano ho yun, yung violet na yun na parang, ayan, yan, yan.
Ano yan, three fifty po sa ganyan lang po.
Na dress, okay.
Oo po, mura-mura na yun.
Pag wholesale ho, magkano?
three thirty po, madam.
three for one hundred. Ang cute to, mga t-shirts ng bata. Dito pala mga mura, mga shirts, mga damit ng bata, oh. Terno na, eighty lang. Ayan oh, mga panty ng bata. Ang cute, mga characters.
Ask mo kung magkano yan, Mare. Ang cute. Magkano ho yun? Ha? Pag wholesale? three thirty. Ilan dapat ang wholesale? Tatlo or anim? Tatlo pwede na.
Hindi naman nag-swimming.
Mare, oh, mga cover shirt pag nag-swimming tayo. Puro cover ang gagawin ko eh.
Kasi yani nga na,
Pero hindi naman ganyan. Gusto ko yung pang-edad ko na pang-cover. Hindi naman yung pang-cover na ganyan.
yani nga nasa Boracay, balot na balot. <laughs> Nakapalda ng mahabang balot.
Talaga? O, tingnan mo to, oh, one hundred lang. Big size. Pambahay. three in one curtain. Kailangan ko pa naman ng curtain kasi yung kurtina ko pinalitan ko. Naku po, naging kailangan ko pala blackout kasi yung araw, sobrang pasok na pasok sa kwarto doon sa pinalit ko na kurtina. Puti kasi tapos floral pa. Dito mukhang meron. Mari, tingnan mo yung nasa taas, oh. Parang maganda yon. Ask mo. Magkano yung set na yan? Yan hong ito.
fifty na lang, ma'am.
Wholesale?
Opo, dalawa na.
Ah. Ito mga pambahay, oh. Retail one twenty, wholesale one ten. Nasa ibang area na naman kami.
Yun ba yung pinanggalingan natin?
Mm-mm. Tumawid lang tayo. Oh, parang puro shirts naman to. Maganda yung una nating napuntahan, Mare. Sino ho dito? forty pesos dito wholesale. Bibili ako nito pambahay. Minsan dito pwedeng kumain. Mga karinderya or yung parang mga Jollibee, McDo, gano'n. May mga McDo, gano'n. Ah, karinderya. O sige. Thank you! Ito yung isang building na pinuntahan namin. Hahanap kami ng kainan. O ayan, yan na lang daw kami kakain. Ano yan? O sige, tingnan natin kung anong meron. Humahanap kaming kainan. Wala pala ditong mga ano. Puro yung parang mga ulam kanin. Pwede rin. Okay din naman. Hanap na lang kami ng medyo okay.
Kung kaya nandun sa gilid marami.
Dito sa napuntahan namin, wala raw yung mga McDonald's, yung mga fast food. Puro mga karinderya lang sa taas. Sabi ko kung okay naman. Meron naman daw electric fan, kaya okay lang rin.
Mare.
Ito may mga plus size dito sa Franche. Franchi. Ayan o, mga plus size. Dito yata ang mga plus size na area sa, sa building na to. Doon sa may Kara. Dito tayo kakain. Ang ingay. Pag maingay yung video ko dahil sa Jisoo ko yun na ano ha, fan. Mare, sarado. Saan ang kainan?
Pasok dyan.
Ayun ang kainan. Ayun yung kainan, no? Hindi namin alam kung paano kami pupunta doon. Ask na lang. Mahirap lang yung kainan pala. Wala silang masyadong kainan dito yung mga kahit fast food. Hahanapin pa namin kung saan. Eto, akyat kami sa kainan. Tinuturuan kami nung kuya. Dahil mali yung inakyatan pala namin. Ayan, oh, ang dami, oh. Talaga lang iisa-isahin mo. Dito pa lang sa bungad sa parking namin. Marami na. Ayun ang parking namin, oh, yun, oh. Tapos sa building na yun, meron. Nasaan ka pupunta, Marika? Ayan, sige, okay.
Kakain dapat muna before pumunta dito kasi mahirap kumanap ng kainan. Ayun ang mga dress, two hundred twenty wholesale. Binaba ko yung Jisoo ko at maingay. Tingnan mo tong skirt. Oh. Cute free size. Ito pala, Octagon Fashion Strip. Dito kami napunta. Dito kami kakain. Ayan o. Tiangge ground floor. Tapos diyan kami kakain. Dito sa taas ng Octagon Food Strip. Ito. Mukhang okay naman. Tingnan namin kung anong makakain at wala talagang ibang pwedeng kainan dito. Oh, ayan. Walang aircon. Pero pwede na. Mahangin naman. Wala namang ibang pwedeng kainan. Dito lang kami kumain. Chicken wings with rice. Tapos umorder lang kami ng gulaman large. Mura lang. Parang tig one hundred fifty lang kami ni Divine. Dito kami kumain ni Mare. Oh, may ventilador naman. Clean as you go. Octagon Food Hub. Ayun ang aming binilihan. Isa lang naman na nagtitinda eh. Ayun oh, yung chicken. Tokyo Sisig. Tapos walang tao. Eto na kami, bababa na kami ni Mare from the food area. Kahit pala hindi ka na rin mag-Bangkok eh. Dito, eh, alam mo itong area na to, para talaga sa yung mga nasa Bangkok din na mga bilihan doon. Sa Chatuchak, saka sa mga ibang areas. Ayan niya oh. Ganda ng mga shorts, pati ito ang cute. one hundred wholesale. Ayun mga sando, Mare, fifty pesos lang oh. Ito palang pinuntahan namin, hindi to pa ito yung parang pinaka-tiangge sa Taytay at tawag daw doon Taytayeños. Ito yung medyo mas mahal pa tong area na to kasi sarado pala doon. Pag Thursday and ano lang daw doon bukas. Monday and Thursday. Dito tapos na tayo. Saan tayo, Mare? Sarado pala yung mismong Taytayeños na parang yun daw yung talagang tiangge dito. Monday and Thursday lang bukas. Kaya itong pinuntahan namin, mga tiangge-tiangge din, pero hindi pa ito yung talagang mga bagsak presyo. Hindi ito yon. Tingnan nyo, may mga tindang ganyan dito, oh. Zara, ito H and M. Ang gaganda ng mga knitted dito, oh. Mga mura lang yan, oh. Daming mabibili pala dito talaga. Hindi pa ito yung mismong Taytayeños na yun daw yung talagang bagsakan, ha. Doon daw talaga napakarami. Ayun si Mare, oh. Tapos na kami kumain. Okay naman yung kinainan namin. Walang aircon pero nakatapat sa mukha namin yung electric fan. Tinapat nung may-ari nung, nung ano, restaurant. Ay, hindi restaurant, karinderya. Ayan, oh, ang gaganda, oh. Madaming maganda. Ang ganda ng mga palda. three fifty, oh. Mm, mga three fifty siya. Tapos ito may mga ganito pa dito. Dami. No, Mare, no? Nasa Taytay kami ni Mare nang hindi sinasadya. Parañaque kami pupunta, yung Waze, dinala kami sa Don Bosco sa Makati. Tapos from Don Bosco, sabi ni Mare, magtaytay na lang tayo kaysa bumalik pa kami ng hinahanap namin na lugar. Mga pambahay, oh. Ang daming mga bra panty dito.
Ang cute ng mga t-shirts. Mga Zara ang nakalagay. Ba't ganon? Tapos yung iba naman nakalagay H and M, oh. Ang dami mga pambahay, oh. Puro pambahay ng bata at matanda. Hmm, ayan, oh. Mga Mickey Mouse. Ang cute, oh, ng, ng shirt Mickey Mouse. Parang comics. Ayan pa, oh. Mga pang sports, sports. Kailangan pala dito, ano, ah, nakapresko kang damit. Tsaka may dala ka na pamaypay talaga. Kasi mainit. Tingnan mo, cute ng mga damit, oh. Actually, naghahanap kami ni Mari ng pang, pangtinda. Ang problema, wala kaming nabiling pantinda. Puro pang personal na bili namin. Kailangan dito magaling ka maghanap, eh, oh. Maraming maganda. Mm, itong skirt cute, oh. Pati yung mga skirts na yan. Mm, mga bra, mga brief, boxers, shorts ng lalaki, pants, mga jackets, hoodie. Ayan, may mga gowns-gowns din pala dito. Oh, Filipiniana outfit. Mm, meron. Ito, mga long dress, summer dress. Mm, three hundred isa, two for five fifty. Yung mga yan yan. Oh. Ang ganda ng mga dress nila dito, oh. three fifty daw. Diba? Ito naman two fifty, ang mga printed na yan, oh. Pag wholesale. Ayan, oh. Mga cardigans. Marami sa kanila mga skirts, oh, mare, oh. No? Marami mga skirts tsaka mga ganyan, oh. Papunta na kami sa parking ni Mare. Suko na kami. Mahirap din pala pag hindi ka ready. Kasi wala kaming kahit anong dalang supot. Ayan, tatawid na kami. Oh my God, Mare, wait lang. Pupunta na kami sa parking, sumuko na kami. Kasi, ang dami. Parang wala naman kami nabiling pwedeng i-ano. Puro pang sarili lang ang binili namin. Meron pa? Sige, habol. Meron pa ba tayong titingnan? Ang sarap na mga ganyan. Parang gusto ko. Na ayoko. Kasi kaya ako ayaw. Dalang init. Ang hirap buminto. Super init. Ayaw na nung Jisoo ko. Um, ano na siya, suko na. Ang cute. Oo, ang ganda.
Hindi, tube pala yun.
Ah, pwede mo siyang gawing skirt. Ganun ang ginagawa ko. Yung tube, binababa ko. Ginagawa ko skirt. Yung kay Mikan tube, ginawa kong skirt eh.
Ah, yun pala yung mga ano, fifty-five.
Pasok tayo. Halika, halika. <laughs> Ayoko na. <laughs> Si Mare, tingnan mo. Ayoko na, suko na ako. Mahirap pala, ang init. Pero tingnan niyo kung paano ko dalhin ang bag ko. Ganyan ko siya dalhin. Hindi ko na kaya eh. Ang bigat. Pinasok ko lahat sa bag ko yung mga binili kong maliliit na kung ano-ano. Tapos bumili lang ako ng mangga tsaka konting mga pambapambahay. Pero okay, ang mura talaga. Totoong mura siya.
Uwi na kami. At least nakita ko na ang Taytay. Ito yung mga makikita oh, habang papunta sa parking. Ayun ang parking. Papunta na kami sa parking. Suko na kami ni Mare kasi sobrang init. Tapos, sa mga nabili namin, puro pambahay, puro pang personal. Kasi nga, hindi kami makapag-concentrate masyado, mainit. Pero okay naman, at least alam ko na kung paano next time. Dapat ready ka. Meron kang eco bag, meron kang uh, fan, tapos presko damit mo, at saka dapat may bag ka na pang punta dito, yung malaki. Pinapalamig namin yung kotse. Init, grabe. Super. Super init. Ang pawis ko. Oh.
Napakahirap kumita ng
<laughs> Tingnan mo si Mare. Kulang.
Napakahirap kumita ng pera.
<laughs> Ang init, promise.
Grabe, mami.
Hindi namin kaya. Sumuko talaga kami. Do, ang dami pa talagang pwedeng makita.
Oo.
Pero ayaw na namin. Sabi namin next time pag medyo ready kami. Hindi talaga kami ready ngayon.
Madaling araw.
Dapat maagang maaga. Tapos tipong naka-shorts ka lang dito. Tsaka sando, Mare.
Oo, oo, oo nga.
Tapos, tapos wala tayong dalang bang mga bag na kung ano-ano. Kundi eco bag lang talaga.
Isang malaking bag, oo.
Yun lang. Yun lang. Tsaka kung pwede may kasama tayong isa.
Oo.
Na medyo aano sa atin tutulong.
May kasama tayo sa babayaran.
<laughs> Pabayaan pa natin. Wala talaga tayong kikitain. Ano, grabe. Tanggalin mo na yung tulukbong mo. <laughs> Ayan, palabas na kami ng parking.
So, saan ako pupunta?
Super. Ano nakalagay sa Waze? Kanan. Turn right kasi wala na. Right, right, Mare yata.
Di ba tayo magaganyan?
Ano siya eh, yung pinuntahan namin, hindi pa actually yun yung Tiangge ng Taytay. Parang bungad lang itong napuntahan namin.
Oo.
Meron daw talaga yung bukas siya ng Thursday and Monday and Thursday. Ito yung mga everyday bukas, ano. Ayan o, Tiangge ng Tayten, Taytayeños. Doon yun banda. Hindi namin yun napuntahan kasi nga.
Eh, ito ba yan, ah, Mare?
Oo, yan yun. Nakasara, oh.
Oo.
Nakasara yan. Yan, yan, yan yung place na talagang pangbentahan daw.
Mm-mm.
Eto ka ba? Kakanan ka?
Yeah.
Yeah. Oo, pauwi na kami. Babalik na kami ng Alabang. Dahil yung kotse ko nandun nakapark sa A T C. O, yung pl- planong Paranaque nakarating ng Taytay. At least natuloy, Mare. Nakita natin, di ba?
Oo. Tsaka nakapag-drive ako sa Makati.
At saka hindi. Oo, biruin mo from Paranaque, nakarating kami Don Bosco. Tapos biglang nakarating kami Taytay. Kapatid, next time kasama ka na, ha? Okay?
Oo nga, pasensya ka na talaga.
Pasensya ka na mo. Biglaan talaga. Hindi.
Oo.
Yung itsura namin, tingnan mo yung bag ko, nakabag ako na speedy. Ano ba yan?
Oo nga.
Dapat nakaano ko ba yung eh, di ba? Ayan ang itsura namin after. Tingnan mo si Mare, nakakumot hanggang sa kotse. Tapos yung bag ko, tingnan nyo, ang bag ko, ang laman yung mga binili ko.
Kawawa naman yung L V.
Kawawa naman yung bag ko. Kasi hindi siya hindi ako handa eh. Kala ko naman eh, sa Serious kami pupunta eh.
Oo.
Hindi pala. Ang bilis namin ni Mare kasi hindi kami sumabay sa rush hour. Ayun, nababasa mo yun, Taguig City na nga nakalagay.
Ah, nasa Taguig.
Ayun no, Taguig City General Hospital. So, ang Taytay pala, basta alam mo siyang puntahan, hindi naman siya ganun kalayo.
Oo. Mhm.
Kung tutuusin. Pero alam mo ba ulit puntahan, Mare?
Pag
Eh, parang, pa- pero medyo kahit papaano, ano?
Wis.
Oo, oo, medyo alam na namin.
Kante, oo.
Pag bumalik kami next time, talagang ready ready na kami.
Oh, balik tayo tapos maagang maaga.
Balik tayo, Mare, maaga. Agahan natin.
Tsaka ano, anong araw, Monday or Thursday?
Oo, para bukas talaga lahat. Yung totoong Tiangge. Kasi yung pinuntahan natin is ano lang eh, isang part na hindi talaga yun yung mas mura.
Oo.
Meron daw mas bagsak ang presyo. Di ba sinasabi ng mga tindera?
Oo.
May mas mura.
Tsaka so, sa kainitan tayo, alas dose tayo dumating.
Oo, ang init. Ang init. Pero buti naman may kainan kahit papano. Wala nga lang kang makikita doon. Parang napansin mo walang mga fast food ano. Nasa Alabang na kami.
Eh,
Kukunin ko na yung sasakyan ko sa Alabang Town Center. Ang galing, Mare, no? Ang galing mo.
oo.
Ano oras tayo umalis doon? Parang three thirty?
Galing natin doon.
Tapos, uh, magpa five pa lang, nandito na kami sa Alabang. Medyo na-traffic kami sa area ng ano eh. Hindi ko alam kung saan area yon.
Taguig.
Taguig. Doon kami medyo na-traffic. Pero okay naman. Tsaka hindi kami nahuli ha. Talagang naiwasan ni Mari lahat ng mga, ma- ang dami pa namang nanghuhuli, no? Ayan.
Mm-mm.
Ano tayo, diretso or hindi, Mare?
Diretso.
Okay. O, alam mo na to. Parang ito na, Asian Hospital na banda yan. Yan. Okay. Thank you for watching.